Masarakat sa dahon, kaya lang inahangin. Kaya diri nakatawid ang mga hantik.
Sabihin mo,
Ayaw pagparakiwaan niyo ang ingkudan ko.
Uy, Erika. Mahulog na kita.
Ups. Mga hantik, yadto na ha.
Mahulog na talaga. Yung bibidyo mo?
Ah, yadto na, yadto na. Wala na hangin, nakabaralyo na. Oops, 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 may kitay-kitay, may kitay-kitay, may nabilin. Two, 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 two. Nabilin, may nabilin. Oops, may natakdag.
Kuha ko tapos.
Hello, ang lalaki niyo, nag-uusap-usap sila. O, tingnan mo. Sabi ng isa, ganito na lang ba talaga buhay natin? <laughs> Lagi na lang tayong nakakupot sa ano, sa kawayan. Sabi man sa saro, uy, dito gud sa ano, dito gud sa luyod, may minatay. Sabi man sa sayo, na makilamay ka? Diri, eh, makadto ako sa sabang, di na lang ako. Di na lang kita matarambay, di na lang kita mabiringgo. O, maon iristoryahan nila. Tapos, di man, iniimod niya. O, sabi niya, huy, kamo na mga saragdangay na ano, natanga. Kaya na, may kataning sila na mga saragdangay manatanga ho, sila daw dako. Sila yung king ant. Tapos, ayan na, maoy nagchichirismisan man sila dun ho. Bagang tawo man baga na ang buhay nila irog man sunod dito sa ato, naguruhinguto. Ayan. Ito na, imodon niyo kung hain yun ha. Oops, tinining. Hayat. Tinining. Tinining. Yadto. Yadto pala niya to. Dito pala niya to. Tapos dito sa taas, pakadto dito. Dito sila nagtataragpuan. Mga ito ho. Mga ina nagihan nila. Pakadto dito sa taas ang puno. Yan. O, nagsasarabitan. O, naimod niyo pagbaba. O, ito sa taas, o. Ay, dali, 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 dali. Kay babalyo na, mabalyo na. Baralyo na kita kay wala hangin, kay wala hangin. Sabi man sa saro, di ka ngani magparataghoy, kaya pag nagtataghoy, naghahangin. Ayun. Yan po, diyan po nagtatapos ang kwento ng mga hantik. Yadi po ako, imodon niyo kung hain ako. Yadi ako nagpapahinguto. Yun ho ang parahinguto, oh. Nagtatago. Sabi sa